Hello, hello sa mga kamarites at sa mga ka-pawnshop ko dyan. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po at pakalimbang na rin yung bell na yun sa baba para lagi kang manonotify kung may mga imamarites ako sa inyo or may update ako sa inyo tungkol sa mga pawn shops. Ayun, so doon nga ako nagpa-appraise ulit. So, Sanla update tayo kay Palawan Pawnshop O M G. Magugulat kayo ulit sa ating update ngayon. Kaya keep on watching till the end. Say hi, Aya. Hi! Pagpapa-appraise ko to ngayon, magkano? So, twenty-one siya. Okay. So, yeah. Thank you. Yo, welcome back to our vlog. Ayun, sa mga hindi pa rin nang-iwan sa akin, sa mga ka-chorpang ko dyan, ka-pawn shop ko dyan, thank you sa uh, pagtsatsaga nyo sa akin. Ayan. At sa bag- mga baguhan pa lang dito na manood is yes po, nagkanda halo-halo na po ang aking uh, channel. So, marami kayong mapapanood. Mostly, ang aking share is about mga uh, celebrities. Ayun. So, dapat nakasubscribe ka para uh, ma-update ka kung may mga i-share ako gaya ng video na ito. So, uh, Sanla update tayo kay uh, Palawan Pawnshop and sa ibang branch ako uh, pumunta, okay? Kung may mga sinishare ako na mga Sanla update is mga iba't ibang branch po ng pawn shop ang aking uh, pinupuntahan para uh, makuha natin yung mga iba't ibang appraisal ng mga iba't ibang uh, branch din ng mga pawn shop na yun, okay? Ayun, so doon nga tayo, doon, malayong malayo yon. And uh, now, ngayon lang ako naka-experience ng uh, appraisal ni Palawan Pawnshop na may paganito sila. Ayun, so naka-experience na kayo ng ganito. May sinusulat na silang ganito. First time ko ah, ang tagal ko nang nag-update, ang tagal na natin kay uh, Palawan Pawnshop. Hindi pa ako, hindi pa ako nabigyan ng ganito. Gaya nung kay, uh, gaya sa ibang, uh, hindi na ako magbanggit banggit ng ibang pawn shop kasi Palawan tayo ngayon. Uh, gaya ng ganito. <laughs> Ayan, so nandito na lahat. Ayan, madali ko kayong mai-update. Kaya eto rin ang patunay. Ayan, eto yung uh, patunay na galing sa kanila ito. Uh, sinulat na nila dito yung, uh, ayun. Andito na lahat yung uh, description ng alahas mo, item mo, and then yung carats niya, karat and weight, and then yung appraisal uh, fee niya.
No, hindi. Uh, appraisal uh, rate. Ayan, new appraisal uh, rate siya. Ayun, kasi po, itong i-share ko sa inyo na ito, ayun, eto yung uh, nag-rant ako last time sa inyo. Kasi uh, tinubos ko pala ito. If you remember, eto yung uh, gino ko, pinasok ko sa pawn shop na yon para sa mga iba dyan na nagko-complain pala na yung binibigay kong sanla update kay Palawan is uh, very iba sa kanila. Kasi ang taas nung binibigay ko na sanla update, and then yung sa location nyo is super mababa. Yun nga, kaya ko siya pinawn shop para ipakita sa inyo na na-experience ko rin dito, na nakukuha ko rin yung pinakamababang uh, appraisal ng uh, mga alahas ko. Kaya ang gagawin nyo po is try nyo po sa mga iba't ibang branch nila. Kasi po, iba't ibang branch is magkakaiba po ang appraisal rate nila, yung appraiser, yung staff, yung mood ni staff, ganon. Okay? At saka yung location natin. Ayun. And disclaimer lang, ang aking share na sanla update sa inyo is based on my experience lang ha, para lang po ito sa aking uh, content, okay? Ayan, kasi uh, baka may iba dyan is uh, may mga sinasabi sila na ano, basta, ganon. <laughs> Okay, so start na natin. Uh, last time, okay, uh, recap lang ha, wag kang, wag kang atat dyan. Mamaya magko-comment ka na naman dyan, mumurahin mo ako, charot. <laughs> Na ang tagal kong uh, sabihin yung appraisal rate. Siyempre, ganun yon. Kailangan kausapin ko muna kayo, kamarites ko kayo eh. Kasi marites ako eh. Alangan na diretso natin, di boring na. Hindi nalalagyan ni YouTube ng ads ang aking video na to. Yun yon, charot. <laughs> Ayan, so last time, ang na-share ko sa inyo, uh, February ko pala na i-share sa inyo ito, na eto yung pinaka-worst na experience ko na sanla kay uh, Palawan Pawnshop na yung eighteen carats is two four lang ang per gram na nakuha natin. And then, yung uh, twenty-one carats naman is two thousand nine hundred four yung binigay sa akin ng branch na yon, which is, which is uh, that time, kasi this year is ang rate talaga ng Palawan ng eighteen carats is three thousand talaga. Ayun, so yung appraiser doon, ewan kung anong nangyari sa babae na yon. Charot. So, eto na, eto na. Ayan, so eto na, diretso na, eighteen carats at saka twenty-one carats ang mai-share ko sa inyo. So, uh, this one is uh, eighteen carats siya. Ayan siya. eighteen carats, ayan, yung uh, itong alahas ko na ito is uh, two point five siya. And then, eto yung appraisal rate nila ngayon. Uh, eight thousand two hundred fifty-two point five siya. So, i-divide natin. Ang lumalabas na per gram ng eighteen carats ngayon is three thousand three hundred pesos. O M G!
Nagtaas ulit sila. Magkaano yung last na i-share ko sa inyo? Magkaano ba? Pa-comment down below now is three thousand three hundred pesos ang per gram ng eighteen carats. Ayun. So, usually, pang ilan ng uh, uh, taas ito ni uh, Palawan. Ano kasi last time is three thousand and then may shinare ako parang nag ano ng three plus din, ano, three one or three two, ngayon is three three. So, kailangan mag-update tayo ulit next month or try natin sa mga ibang uh, pawn shop kung same ba or baka yan na ulit yung pinaka-standard na uh, rate ng uh, eighteen carats. three thousand three hundred pesos. Ang saya-saya naman. Ang galing-galing. Swerte talaga yung mga nakapag-invest ng mga uh, jewelry many, many years ago and yung mga nakapag-ipon ng maraming alahas na. Okay? So, next is uh, this one. Ayan siya. This one naman is uh, twenty-one carats. So, andito na lahat ng branch name ni Palawan and then yung uh, description ng items and then yung weight and carats na and then yung old na uh, rate nila and then ito yung new appraisal uh, rate nila, okay? So now is, this one is twenty-one carats na two point one and then ito na pinapakita ko na sa inyo. Uh, new appraisal rate nila is seven thousand seven hundred fifty pesos. Ayun. So, magkano na ngayon ang sanla kay Palawan ng twenty-one carats? So, i-divide natin siya. Ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats is, baka mas nauna ka nag-compute sa akin, charot. So, three thousand six hundred ninety pesos. O M G! Kasi nga naman po nagtaas ulit ang mga uh, brand new uh, jewelry ngayon pag bibili tayo. Nagtaas ulit siya. So, I think yun yung reason na nagtaas na rin talaga yung uh, sanla sa mga pawn shop. Okay? Ayun. So, twenty-one carats, three thousand six hundred ninety pesos. Napakataas na po ito. Pero napakataas na rin po pag bibili po tayo ng mga alahas ngayon. Okay, so dalawa lang po ang aking may update sa inyo, eighteen and twenty-one carats. At of course, sa mga nag-aabang dyan or magtatanong ulit ng twenty-two or twenty-four, alam nyo na na pag ganito ang uh, uh, sanla update ng twenty-one carats, of course, mas mataas ang twenty-two and twenty-four. And sa fourteen naman is syempre tumaas na rin kung magkano yung latest na na-share ko sa inyo na sanla update ng fourteen carats. Kaya dapat nakasubscribe ka para abangan mo na lang <laughs> yung next na sanla update natin kay Palawan Pawnshop sa ibang branch naman. Kasi baka mas mataas kasi yung branch na pinuntahan natin na yun is yun yung napakababa magbigay ng appraisal rate sa akin. Pero hindi ko alam kung bakit yun yung binigay niya sa akin last time. Kasi same na taon eh. This year din yun eh. two four ang binigay na sa akin, which is three thousand dapat. Di ba imagine yung six hundred pesos na ano. And yun nga, yung mga pinupuntahan ko na mga uh, pawn shop, yun pala is yung mga bago ako, Uh, walang record, ganon. Kasi marami akong nababasa dyan na uh, may mga record ka na kasi doon, may uh, sinanla ka na and then tinubos mo, kaya nung nagsanla ka or nagpa-appraise ka, mataas ulit yung uh, binigay na appraisal rate sa'yo. Marami akong nababasang ganyan, kaya nagta-try, try, try tayo sa mga iba't ibang mga branch ng mga pawn shop para iba't iba yung aking ma-share sa inyo na experience natin. Kaya comment down below kung ano yung experience mo rin or sanla update nyo about kay uh, Palawan Pawnshop. Kung same lang ba sa aking mga shinare sa inyo ngayon, okay? So, mabilisan lang ito kasi atat na atat ka na dyan. Nagagalit ka. Ayaw mo kung nagdadadaldal dito, charot. Wala naman. <laughs> Wala. <laughs> Charot lang yun. So, uh, recap lang natin. eighteen carats, three thousand three hundred pesos. Ayun. So, twenty-one carats, three thousand six hundred ninety pesos. Ayun. So, you know the drill. If you're new to this channel, so that's it for today's vlog. Ayan, kasi gusto mo rin matapos itong uh, aking uh, <laughs> pagsasalita. <laughs> Siguro napipilitan ka lang manunod sa akin para sa aking uh, Sanla update. Ano, pero hate na hate mo ako. Charot. <laughs> Ayan, so alam mo na kung sino ka. Bye-bye! Thanks for watching. <laughs> And God bless. You know the drill. Wala, charot lang yun. Bye!